Kapag nagsisimula ka pa lang sa pangarap mo, walang makakaintindi sa'yo. Walang susuporta sa'yo. Normal lang yun. Dahil hindi naman sila nakarelate sa ginagawa mo. Wala kang dapat sisihin doon. Ang kailangan mong gawin ay magpatuloy sa ginagawa mo. Magpatuloy sa pagbuo ng pinapangarap mo. Dahil dadating yung araw na yung mga tao na gusto mong ma-appreciate ka ay sila na mismo ang magkukusa na ibigay sa iyo yung suporta na ninanais mo. Ang mahalaga magpatuloy ka sa ginagawa mo. Huwag mong hintayin yung atensyon ng mga tao para mapansin nila yung pagpupursigi mo. Wala kang dapat patunayan sa kanila. Gawin mo yung bagay na yan dahil gusto mo. Pangarap mo yan para sa sarili mo. Normal lang yung may natutuwa at naiinis sa ginagawa mo. Ibig sabihin lang nun, effective yung idea na ginagawa mo. Normal lang naman sa umpisa na hindi ka sosoportahan. Doon ka mag-abang sa huli dahil yun yung time na nakasuporta sila sa'yo.